Nagbabasa ka din ba ng libro, bro?
Kung hindi pa, eto na yung sign mo, bro.
Oh, what's up, mga bro?
So what's up mga bro? Wala kaming kape ngayong umaga kaya bibili muna kami ni Os. Os, anong bibili natin?
Kape!
Kape! Okay, alis na kami. Bye-bye. <laughs> Good morning, ante.
Madaming advantages ang pagbabasa ng books. Oh, eto ah. It improves memory, focus,
Nakabawas ng stress.
nakaka-improve din ng pagtulog, at nakakalawak siya ng vocabulary. At madami pang iba.
<laughs> Joke lang. Ito naman. Galit na naman. Oh, galit na naman siya.
Basta, in short, nakakatalino pag nagbabasa ka ng libro.
So yun mga bro, dito na kami at nakabili na kami ng kape. Kaya tara na magkape. Go!
You like some, guys?
Ang bait naman ni Oz! May pinagmanahan ka talaga! E di, syempre, ako!
Hindi pwedeng ako?
<laughs>
After mong graduate ng school, ng college, akala mo tapos na. Pero hindi, bro.
Life is continuous learning journey. Habang buhay ka, natututo ka. Isa lamang tong libro sa mga instrumento para matuto tayo sa buhay.
In reality, life is a continuous learning. Ang pagbabasa kasi, it is a exercise sa brain, exercise siya sa utak. Mas hinahasa niya yung utak natin para makapag-isip tayo ng tama. Pag nakakapag-isip tayo ng tama, napipili natin yung mga much better choices para sa atin, para sa buhay natin, sa kahit na anong sitwasyon na maranasan natin, bro. Nakakagain tayo ng mga inspiration sa mga binabasa natin, bro. Na kung sila nga, kinaya nilang abutin yung mga pangarap nila. Namomotivate tayo na i-pursue din yung mga bagay na gusto natin para sa sarili natin. In short, yung mga dreams natin, yung mga pangarap natin.
Sa totoo lang, nainggit talaga ako kay Oz kasi ang dami niya ng libro, binabasahan namin siya tuwing gabi. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi rin ako magbasa?
Kaya yun na nga, nag-start na din ako magbasa, bro. Kasi as a father, syempre as a tatay, gusto kong ma-influence si Oz sa mga magagandang bagay. Kaya nagbasa ako ng isa, tapos naging dalawa, tapos bumili ako ng tatlo, at wala na akong choice kundi basahin sila, bro. Kahit na nakakatamad, bro, tinapos ko sila, tapos bumili pa ako ulit ng dalawa. <laughs>
Sabihan nyo na akong weird mga bro, kasi nagpupush up ako araw-araw ng 100. Tapos kausap ko sarili ko, kausap ko itong camera na to, na nagsasalita ko na walang kausap, mukha akong tanga. So yun mga bro, gawin na natin yung daily routine natin na 100 push-ups. So gawin na natin yung set number 1. Let's go!
Ina-apply ko lang talaga yung mga natutunan ko dito sa librong binabasa ko, bro. Yun bang maging consistent, maging productive, motivated, tapos inspired.
Hindi ko mahawakan, medyo natatakot pa ako, bro.
At magawa ko lahat ng gusto kong gawin na walang pakialam sa sasabihin ng iba, sa judgment ng iba. Basta masaya ako.
Tarantula. Gawin na natin yung set number 2, bro.
At wala akong natatapakan na ibang tao, bro.
Set number 3, mga bro. So yun mga bro, set number 3 is done. And we're good for today. Hatiin daw namin to bro, oh, itong pantalon ni Bobby. Kasi <laughs> pwede naman bumili ng bago na lang kasi masasatsat na to. Wala, masisira na kasi talaga yan. Yan oh. Yan oh, wala na oh. <laughs> Ang pangit naman! <laughs> Ante, aday ti advice mo ti dagijag boy-boya ditoy?
Alatan.
Ano ti advice nga may bagam? Oh.
Oh, 70 years old ka. Ano ti advice mo?
Oh, sabi Tagalog ante ah, Tagalog.
Ano ti? Ay,
Ano yung mga advice na masasabi mo sa mga manonood ng video?
hindi! Sa 70 years.
Saglit lang, saglit lang, saglit lang, ha? Saglit lang. Saglit lang. Paunahin mo muna ako magsalita, pwede. Saglit. <laughs> Oh.
Magpakabait ka.
Oh, sige ante.
Napay.
Ano ang advice na masasabi mo sa mga manonood ng video na to? Na mas bata? Oh, yan.
A smiling face.
There, Mom.
Para bata ang mukha mo.
There. Mom, look.
<laughs> Parang si Mama Hiling kasi baby face pa.
Oh. Apa?
Ayun oh. Oh, Bobby. Bilang 71 years old, anong payong masasabi mo sa mga kabataan?
Not there.
I want to do it.
Hindi sila magbisyo-bisyo para
Mom, can you get
Yun yung tunay na 71 talaga. <laughs> Joke! <laughs> 70 pa lang. <laughs> Or what is happiness? Oh.
No.
Snow and
And playing toy.
up here.
Bibili tayo ng kakanin dito bro sa Cabatuan. Eto na, dito na yung tubig.
Gutom ka ba?
I want to eat now.
Tandaan nyo tong mukhang to ha.
Ano?
Magiging successful to. Yan. Yan ang susunod sa yapak ko.
<laughs> Delikado. <laughs>
Dahil sa pagbabasa ng libro bro, naging pangarap ko na rin tuloy yung mailagay sa libro yung buhay ko bilang isang successful na individual. Para maka-inspire na din ng ibang tao at makamotivate ng yan, yung mga makakabasa ng libro. If ever man in the future, di ba? Who knows? <laughs> Simula nung magbasa ako ng libro bro, nagbago rin talaga yung buhay ko. Kaya ikaw bro, if you want change, start doing something today na ipagpapasalamat ng future self mo na ginawa mo yon. So, ayun mga bro, hanggang dito na lang tong video na to at hanggang sa muli, The Real out, peace bomb!